So 11 days sila ngayon mga ka-farmers from the day of weaning. At pangalawang araw na may nagtae. So bawas tayo sa pagkain mga ka-farmers. Less than 500 grams to. Tapos papalit tayo ng tubig mga ka-farmers. Itong may Aprilite. Yun lang muna ipapakain natin ngayon. Kunti lang. Tapos linisan muna natin dito mga ka-farmers. At medyo marumi. So okay mga ka-farmers, linisan muna natin to. So okay na mga ka-farmers, malinis na. At gutom na to mga alaga natin. So pakainin na natin. So ayan yung binigay natin. Balik konti lang muna. Tingin ko dalawa na sila mga ka-farmers. Kasi itong isa marumi yung puwet oh. So definitely meron din yan. Although minimal lang to mga ka-farmers. Manageable lang. So ang importante, napansin natin kaagad. So magawa natin kaagad ng paraan yung mga dapat natin gawin, mga precautions. So since wala tayong puso ng saging, bababa muna ako mga ka-farmers. Bibili ako ng saging na hilaw, yung latundan. So 11 days sila ngayon mga ka-farmers from the day of weaning. So pangalawang araw na rin natin nagpapakain itong ano. Although kahapon pa ng hapon natin napansin mga ka-farmers na meron silang hindi normal na dumi. Kasi nung tanghali kahapon, normal pa naman sila lahat. So nung hapon na napansin natin na merong dumi na hindi normal. So nag-adjust tayo kaagad ng servings sa pagkain nila. Tapos yun, nagbigay tayo kaagad ng puso ng saging. Tapos ngayong umaga meron pa rin, pero hindi naman siya talaga yung basang-basa, yung sumisirit. So ganun pa rin, kinakain natin ng puso ng saging. At instead na Vetracin Gold yung ilalagay natin sa pagkain nila, bali Aprilite muna nilagay natin mga ka-farmers. Hopefully Maging okay na to. So, okay mga ka-farmers. Ngayong tanghali mga ka-farmers, nagbigay tayo ng talbos ng kamote. Kasi kanina umaga nagbigay tayo ng puso ng saging. So ngayon talbos ng kamote. Although medyo okay na yung ano mga ka-farmers, dumi nila. So continue pa rin natin to. Mga 4 days tayo mag ganito hanggang sa manormalize na yung pagdumi nila. So itong talbos ng kamote mga ka-farmers, maganda rin to. Kasi mapakla din yan. Pero ganun pa rin, diet pa rin tayo, control tayo sa pagkain at saka sa tubig. Bali, kunti lang muna pinakain natin ngayon. So, medyo effective naman yung ginagawa natin mga ka-farmers. Kasi medyo okay-okay na yung ano, yung dumi nila. Yung dumi ng isang ano natin. Hindi na kagaya nung kahapon ng hapon. Kagandahan nito na napansin natin agad yung tanghali. Anong hapon? Bali tanghali kasi okay pa to sila nung kahapon ng tanghali. So nung nagbigay tayo ng pagkain ng hapon, may napansin tayong ano, hindi normal na dumi. Kaya ang ginawa natin, pinakain natin kaagad ng puso ng saging. Buti at meron tayo na hagilap kaagad na puso ng saging. Tapos kaninang umaga, pinakain ulit natin ng puso ng saging. Tapos ngayon talbos ng kamote. Kasi kumakain din naman sila mga ka-farmers oh. So, yun lang mga ka-farmers. Yun lang yung update natin. Yung ganitong case naman, manageable lang to. Yung paisa-isa lang yung ano. Tsaka na diagnose natin kaagad mga ka-farmers kung saan galing yung ano, kung ano yung cause ng pagbasa ng dumi nila. Kasi alam natin sa sarili natin na talagang nag-overfeeding tayo doon. So, masyado tayong kampante sa ating mga sarili. So, okay mga ka-farmers.